Kamusta sa inyong lahat? Ako si Dr. Renato Bagani, at ngayong araw, tatalakayin natin ang paksang paano mapapabuti ng isang natural na langis ang kalusugang sekswal ng mga lalaki pagkatapos ng edad 60. Paano kung sabihin ko sa iyo na sa pamamagitan lamang ng isang murang natural na langis na mabibili sa halos lahat ng botika o health store, maari mong mapabuti ang sirkulasyon ng dugo, maibalik ang sensitivity, at mabawi ang kumpiyansa sa iyong intimate na buhay kahit na pagkatapos ng edad 60. Marahil ay hindi mo aasahan na ang langis na ito na ginamit sa libu-libong taon ng mga sinaunang Egyptian at Indian ay nagtatago ng isang espesyal na compound na tumutulong labanan ang pamamaga, magpalambot ng mga tissue, at mag-alaga sa mga sensitibong nerve na nagdudulot ng pangmatagalang benepisyo para sa kalusugang sekswal ng mga lalaki. Ayon sa isang pag-aral na inilathala sa Journal of Ethnopharmacology, ang ricinoleic acid sa castor oil ay may kakayahang pasiglahin ang sirkulasyon at suportahan ang pagbabagong buhay ng tissue, isang bagay na hindi alam ng karamihan sa mga matatandang lalaki. Ngunit huwag mag-alala, sa video ngayon, ako, si Dr. Renato Bagani, ay gagabayan ka kung paano gamitin ang langis na ito bilang isang simpleng ritual sa gabi na hindi lamang susuporta sa kalusugang sekswal, kundi pati na rin sa pangkalahatang kagalingan. At huwag laktawan ang simulang video na ito dahil ibabahagi ko ang siyentipikong dahilan kung bakit ang isang langis na tila ordinaryo ay maaring maging sikretong kaalyado ng isang lalaki sa pagpapanatiling sigla pagkatapos ng edad. Hello sir, bago tayo magpatuloy, maaari ko bang makilala ka? Saan mo pinapanood ang video na ito? Pakiiwan ang iyong sagot sa mga komento. Ikinagagalak kong malaman kung sino ang kasama ko sa paglalakbay na ito ngayon. Kung ito ang iyong unang pagbisita sa channel, huwag kalimutang pindutin ang subscribe at i-on ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang anumang nga darating na video tungkol sa kalusugan ng mga lalaki. Kaya, ano pa ang hinihintay natin? Tuklasin na natin ang simpleng sikretong ito ngayon. Unang bahagi. Mga natural na pagbabagong pisyolohikal sa mga lalaki pagkatapos ng edad 10. Ang mga nakatagong sanhi sa likod ng pagbaba ng kalusugang sekswal. Pagkatapos ng edad 60, ang katawan ng mga lalaki ay dumaranas ng serye ganap na natural na mga pagbabagong pisyolohikal na direktang nakakaapekto sa sigla, kakayahang mapanatili ang intimacy, at pangkalahatang kalidad ng buhay. Hindi lamang ito tungkol sa pagtanda o kung gaano karaming taon ka nang nabubuhay.
Ito ay resulta ng maraming biyolohikal na mekanismo na sabay-sabay na gumagana na unti-unting nagpapababa sa kalusugang sekswal. Nabawasang daloy ng dugo. Sa paglipas ng panahon, ang mga daluyan ng dugo ay nawawalan ng pagiging nababanat at mas madaling sumikip, na nagbabawas sa dami ng dugong umaabot sa mga sensitibong tissue. Dahil dito, mas nagiging mahirap makamit at mapanatili ang erections. Mga pagbabago sa tissue at istruktura. Ang mga tissue sa ari ay unti-unting nawawalan ng pagkalastiko habang ang maliliit na micro-tear o fibrous plaque ay maaaring mabuo, na nagbabawas sa pagiging flexible at nagdudulot ng discomfort habang may aktibidad. Talamak na mababang antas ng pamamaga. Ang patuloy na banayad na pamamaga sa pelvic region o sa buong katawan ay maaaring tahimik na makagambala sa balanse na nagpapababa sa performance ng hindi madaling mapansin. Nabawasang sensitivity ng nerve. Ang mga nerve na responsable sa pagpapadala ng mga kaaya-ayang sensasyon ay bumabagal na ginagawang hindi gaanong matalas ang mga natural na reaksyon at pakiramdam. Mga pagbabago sa balat ng mga sensitibong bahagi. Ang balat ay nagiging mas manipis, mas tuyo, at mas madaling masira na nagbabawas sa ginhawa at kung minsan ay lumilikha ng mas psikolohikal na hadlang sa intimacy. Ang lahat ng mga salik na ito ay pinagsama-sama upang makaapekto hindi lamang sa katawan kundi pati na rin sa isip na nagiging sanhi ng pakiramdam ng maraming lalaki na nawawalan silang kumpiyansa at pagnanasa. Ang magandang balita ay habang ito ay isang natural na proseso, may maligtas, simple, at pangmatagalang solusyon upang mabawasan ang maepekto nito, at ang castor oil ay isang perpektong halimbawa na aking ipapaliwanag sa susunod. Magugulat kang malaman kung paano nagtatago ang tila ordinaryong langis na ito ng isang natatanging biyolohikal na mekanismo na makakatulong na mapabuti ang daloy ng dugo, panatilihing malambot ang mga tissue, at mapahusay ang sensitivity ng nerve. Tatalakayin natin ito sa susunod na bahagi. Kaibigan ko, kung pinapanood mo pa rin ang video na ito, tunay akong natutuwa na pinapahalagahan mo ang iyong kalusugan. Pakiiwan ang numerong 1 sa mga komento para malaman kong nandito ka pa rin kasama ko. Ikalawang bahagi.
Castor oil. Pinagmulan, mga sangkap, at potensyal para sa kalusugang sekswal ng mga lalaki. Kung ang solusyon para sa kalusugang sekswal at sirkulasyon ng dugo sa mga lalaking higit sa 60 ay madalas na naugnay sa mga mamahaling suplemento o komplikadong mga medikal na paggamot, ang castor oil ay isang kamangha-manghang pagbubukod. Ito ay isang maputlang dilaw na langis na may makapal at makinis na texture. Kinuha mula sa mga buto ng halamang castor, isang species na naugnay sa tradisyonal na gamot mula pa noong sinaunang Ehipto at India. Sa loob ng maraming siglo, ginamit ito bilang isang natural na lunas upang maibsan ang sakit, bawasan ang pamamaga, suportahan ang sirkulasyon, at tulungang maibalik ang mga nasirang tissue. Ang nagpapahalaga sa castor oil ay ang nilalaman nitong ricinoleic acid, isang pambihirang fatty acid na may mga katangiang anti-inflammatory, analgesic, at pampalakas ng sirkulasyon ng dugo. Kapag ginamit ng tama, ang compound na ito ay maaring tumagos ng malalim sa mga layer ng tissue, nagpapalambot ng mga istruktura, nagpapabuti ng pagkalastiko, at nag-aalaga sa mga nerve sa mga sensitibong bahagi. Ito ay hindi isang paggamot na nagdudulot ng agarang pagbabago tulad ng mga espesyal na gamot, ngunit isang banayad at tuloy-tuloy na proseso na unti-unting nagbabalik sa natural na balanse ng katawan at nagpapabuti ng ginhawa sa panahon ng intimacy. Higit pa sa isang skincare oil, ang castor oil ay lubos na itinuturing ng maraming eksperto bilang isang holistikong suporta para sa kalusugang sekswal ng mga lalaki. Mula sa pagpapabuti ng sirkulasyon at pagpapatahimik ng pamamaga hanggang sa pag-aalaga ng balat at malambot na mga tissue. Kapag naunawaan mo kung paano ito gumagana sa katawan, makikita mo na ang bawat paggamit ay hindi lamang isang simpleng hakbang sa pag-aalaga, kundi isang pangmatagalang estratehiya sa pagpapanumbalik. Sa susunod na seksyon, tatalakayin natin ng detalyado ang mga pangunahing benepisyo ng castor oil para sa kalusugang sekswal ng lalaki, na sinusuportahan ng malinaw na siyentipikong mekanismo at totoong ebidensya. Ikatlong bahagi, mekanismo ng pagkilos. Bakit maaaring suportahan ng castor oil ang kalusugang sekswal pagkatapos ng edad 60? Ang mga benepisyo ng castor oil para sa kalusugang sekswal ng mga lalaki ay hindi isang bagay na tsamba, ngunit batay sa mga mekanismong sinuri ng siyensya. Dahil sa mataas na nilalaman nitong ricinoleic acid, Ang langis na ito ay maaaring pasiglahin ang sirkulasyon ng dugo at daloy lymphatic kapag ipinahid sa balat. Kapag ang dugo at mga sustansya ay mas epektibong naihahatid sa mga tissue sa mga sensitibong bahagi, ang kanilang paggana at sigla ay mas mapapanatili ng tuloy-tuloy. Kasabay nito, ang malalim na pagtagos nito ay tumutulong na palambutin ang mga tissue na naging matigas at hindi na gaanong nababanat sa paglipas ng panahon, kaya't nagpapabuti ng ginhawa sa paggalaw o intimacy. Bukod dito, ang natural na anti-inflammatory properties ng langis ay tumutulong na pakalmahin ang talamak na pamamaga sa pelvic area, isang salik na madalas na hindi napapansin, ngunit isa na malaki ang epekto sa kakayahang mapanatili ang sexual performance. Ang isang kapaligirang may mababang pamamaga ay nagpapahintulot din sa mga nerve na mabawi ang sensitivity na nagbabalik sa mga sensasyong nabawasan. Bilang karagdagan, ang malalim na moisturizing ability ng langis ay tumutulong na protektahan at alagaan ang maselang balat sa mga sensitibong bahagi na nagpapanatiling lambot at ginhawa. Ang mga epektong ito ay hindi lumilitaw pagkatapos lamang ng ilang paggamit. Nangangailangan ito ng pagtitiyaga at regular na aplikasyon bilang bahagi ng pang-araw-araw na routine sa pag-alaga. At kapag isinama sa angkop na mga diskarte sa pag-apply, ang mga resulta ay mas kapansin-pansin kaysa sa simpleng paggamit lamang. Sa susunod na seksyon, gagabayan kita kung paano isama ang castor oil sa iyong routine sa gabi sa paraang parehong siyentipiko at simple habang pinalalaki ang mga benepisyong katatalakay lang natin. Kung pinapanood mo pa rin ang video na ito hanggang sa puntong ito, salamat sa pananatili sa akin. Tunay kong pinahahalagahan ito. Pakiiwan ang numerong 3 sa mga komento para malaman kong hindi ako nagsasalita sa sarili ko. Ikaapat na bahagi. Paano ilapat ang castor oil sa iyong gabi-gabing routine? Upang mapakinabangan ng husto ang mabenepisyo ng castor oil, hindi lamang ito tungkol sa paggamit nito, kundi kung paano at kailan mo ito ilalapat. Magsimula sa pamamagitan ng pagpili ng isang purong cold press na uri na walang mga impurities, na tinitiyak na natatanggap mo ang lahat ng mga kapaki-pakinabang na compound nito. Ang perpektong oras para sa aplikasyon ay sa gabi pagkatapos ng masusing paliligo at bago matulog.
Sa puntong ito, ang iyong mga daluyan ng dugo at pores ay mas bukas na nagpapahintulot sa mga sustansya na tumagos ng mas malalim at ang iyong katawan ay may oras na magpahinga at maabsorb ang mga ito ng buo. Kapag nagsimula ka, gumamit lamang ng kaunting halaga, ilang patak lamang sa iyong palad. Pagkatapos, painitin ito ng dahan-dahan sa pamamagitan ng pagkuskos ng iyong mga kamay. Dahan-dahang imasahe ito sa perineum, ang bahagi sa pagitan ng ari at butas ng puwit, sa base ng ari, at sa ilalim ng shaft. Maaari ka ring maglagay ng manipis na layer sa balat ng bayak upang mapanatili ang moisture at protektahan ang maselang balat. Ang paggalaw ay dapat na mabagal at tuloy-tuloy na tumatagal ng 1 hanggang 2 minuto upang matulungan ang langis na maabsorb ng pantay-pantay habang pinasisigla rin ang daloy ng dugo sa lugar. Pinakamainam na magsuot ng lumang damit panloob o pantulog dahil ang langis ay maaring mag-iwan ng mantsa sa tela. Ang pagpapanatili ng ugali na ito gabi-gabi ay unti-unting mag-ipon ng mga positibong epekto sa paglipas ng panahon, hindi kailangang magmadali o umasa ng agarang pagbabago. Isipin ito bilang isang napapanatiling ritual para sa pag-alaga ng iyong katawan. At kung nag-isip ka kung ang mga benepisyong castor oil ay hihinto sa kalusugang sekswal o umaabot sa ibang bahagi ng katawan, ang susunod na bahagi ay magbibigay sa iyo ng malinaw at mas kamangha-manghang sagot. Ikalimang bahagi. Mas malawak na mga benepisyo sa kalusugan ng castor oil para sa mga lalaki. Habang ang mga positibong epekto nito sa kalusugang sekswal ang maaaring unang makakuha ng pansin, ang saklaw ng mga benepisyo ng castor oil ay talagang mas malawak. Isa sa mga natatanging katangian nito ay ang kakayahang palakasin ang sirkulasyon ng lymphatic, na tumutulong sa katawan na alisin ang madumi at sumusuporta sa kahusayan ng immune system. Sa isang maayos na daloy ng lymph, ang iyong katawan ay may mas matibay na pundasyon para sa pangkalahatang kagalingan. Bilang karagdagan, ang mga katangiang anti-inflammatory nito ay maaring gamitin upang maibsan ang pananakit o paninigas ng mga kasukasuan pagkatapos ng aktibidad. Lalo na mahalaga para sa mga matatandang lalaki na madalas na nahaharap sa mga isyu sa kasukasuan. Para sa balat at buhok, ang castor oil ay nagsisilbing isang natural na sustansya na malalim na nagmo-moisturize sa mga magaspang at tuyong bahagi. Pinoprotektahan ang mga kuko mula sa pagiging marupok at kahit na naghihikayat sa pagtubo ng buhok, kabilang ang mga kilay at pilikmata. Sa kalusugan ng panunaw, Kapag ipinahid sa labas ng tiyan sa isang ligtas at kontroladong paraan, maaari itong makatulong na mabawasan ang bloating o discomfort sa pamamagitan ng banayad na pagsuporta sa paggalaw ng bituka. Ipinapakita ng benepisyong ito na sa pamamagitan ng paggawa ng castor oil na bahagi ng iyong pang-araw-araw na pag-aalaga sa sarili, hindi ka lamang namumuhunan sa siglang sekswal, kundi pati na rin sa pagpapahusay ng maraming iba pang aspeto ng iyong katawan mula labas papasok. At upang makita ang tunay na epekto sa buhay, sa susunod na bahagi, ibabahagi ko ang isang totoong kuwento mula sa isa sa aking mga pasyente. Isang buhay na patotoo sa kung ano ang maaring makamit ng simpleng ugali na ito. Ika-6 na bahagi, totoong kuwento sa buhay. Kapag nagdala ng kapansin-pansing pagbabago ang castor oil. Minsan, ang mga numero at siyentipikong teorya ay nagiging mas kapani-paniwala kapag napatunayan sa pamamagitan ng isang totoong kuwento sa buhay. Malinaw ko pa ring naalala si Roberto, isang 67 taong gulang na dating mechanical engineer mula sa isang maliit na bayan. Nang una siyang lumapit sa akin, ibinahagi niya na habang maayos ang kanyang pangkalahatang kalusugan, ang kanyang buhay may asawa ay unti-unting lumalamig. Ayaw niyang umasa sa gamot at hindi rin siya interesado sa mga komplikadong medikal na pamamaraan. Ang tunay niyang gusto ay isang natural at ligtas na paraan na mapapanatili niya sa pangmatagalan. Pagkatapos ng aming talakayan, ipinakilala ko kay Roberto ang pagsasanay ng paggamit ng castor oil, kasama ang banayad na masahe sa perineum tuwing gabi, kasama ang ilang maliliit na pagbabago sa pamumuhay tulad ng araw-araw na paglalakad at pag-inom ng sapat na tubig. Tinanggap niya ang payo na ito na may pag-isip ng isang engineer. Masusi, tuloy-tuloy, at itinuturing itong isang regular na maintenance job para sa kanyang katawan. Mga 2 buwan ang lumipas nang bumalik siya para sa isang follow-up. Si Roberto ay hindi lamang mas malusog sa pisikal, kundi nagpapakita rin ng isang bagong kumpiyansa at gaan ng loob. Sinabi niya sa akin na bumalik ang mga kaaya-ayang sensasyon sa kanyang sensitibong bahagi at ang kanyang relasyon sa kanyang asawa ay naging mas malapit at mas masaya. Hindi niya inaasahan na mararamdaman niyang parang nasa 20s siya ulit, ngunit lubos niyang pinahalagahan ang kakayahang lubos na tamasahin ang mga kasalukuyang sandali. Ang mga kwentong tulad ni Roberto ay nagpapakita na minsan, isang maliit ngunit tamang direksyon na pagbabago, kasama ang pagtitiyaga, ay maaring magbukas ng pinto sa isang bagong kabanatang kalusugan at kaligayahan. At para sa ugali na ito na tunay na makahatid ng pinakamataas na benepisyo, kailangan mo pa ring bigyang pansin ang mahahalagang salik sa kaligtasan at mag-schedule ng regular na health check-up. Isang bagay na ibabahagi ko sa iyo pagkatapos nito. Ikapitong bahagi. Payong medikal at mga pag-iingat sa kaligtasan kapag gumagamit ng castor oil. Ang castor oil ay maaring maging isang mahalagang bahagi ng iyong plano sa pangangalaga sa kalusugang sekswal at pangkalahatan, ngunit mahalagang tandaan na hindi ito kapalit ng medikal na diagnosis o propesyonal na paggamot. Kung nakakaranas ka ng patuloy na sintomas tulad ng matinding erectile dysfunction, pananakit sa pelvic, hindi pangkaraniwang bukol, o dugo sa iyong ihi o semilya, dapat kang agad na humingi ng medikal na atensyon. Ang mga palatandaang ito ay maaring magpahiwatig ng mas seryosong kondisyon tulad ng sakit sa puso, diabetes, hormonal disorder, o sakit sa prostate, na lahat ay nangangailangan ng napapanahong medikal na interbensyon. Ang pagkakaroon ng bukas na pakikipag-usap sa isang propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan ay magbibigay daan sa iyo na makatanggap ng tumpak na mga pagtatasa, mga kinakailangang pagsusuri, at ligtas na mga rekomendasyon sa paggamot. Sa ganitong paraan, ang paggamit ng castor oil ay maaaring gampanan ang papel nito bilang isang pansuportang hakbang na umaakma sa isang malusog na pamumuhay at gabay medikal. Huwag hayaang ang hiya o labis na kumpiyansa ay maging dahilan upang makaligtaan mo ang pinakamagandang pagkakataon para sa interbensyon at paggaling. Sa susunod na bahagi, ibubuod ko ang mga praktikal na hakbang na maaari mong simulan ngayon upang maisagawa ang kaalamang ito, na tumutulong sa iyo na mapabuti ang iyong kalusugan at mapahusay ang iyong kalidad ng buhay sa isang napapanatiling paraan. Ikawalong bahagi. Pagsasagawa ng aksyon, buod ng mga hakbang upang isama ang castor oil sa iyong pang-araw-araw na routine. Ngayon, oras na para gawing tunay na aksyon ang impormasyon.
Maaari kang magsimula ngayon sa pamamagitan ng pagpili ng isang bote ng purong cold press na castor oil na walang mga chemical solvent. Pagkatapos ng iyong paliligo sa gabi, gumugol ng 1 hanggang 2 minuto sa dahan-dahang pagmamasahe ng langis sa perineal area at sa base ng ari. Nakakatulong ito na tumagos ng malalim ang mga sustansya, sumusuporta sa sirkulasyon ng dugo at nag-alaga sa mga tisyu. Ang pagsasagawa nito gabi-gabi ay unti-unting magpapahintulot sa iyong katawan na makaipon ng mga benepisyo mula sa ginhawa sa sensitibong bahagi hanggang sa pinabuting sigla at kumpiyansa. Ito ay isang maliit na hakbang na maaaring humantong sa malalaking pagbabago kung mananatili kang tuloy-tuloy. Tingnan ito bilang bahagi ng isang komprehensibong diskarte sa kalusugan. Isama ito sa tamang nutrisyon, regular na ehersisyo, at regular na medical na check-up. Kapag ginamit sa ganitong paraan, ang castor oil ay nagiging higit pa sa isang produkto ng pangangalaga. Nagiging isang tool ito upang matulungan kang mapanatili ang performance at kalidad ng buhay sa mga darating na taon. At upang mapanatili ang mga resulta habang iniiwasan ang mga karaniwang pagkakamali. Sa huling seksyon, magbabahagi ako ng mga tip upang matulungan kang ma-optimize ang ugali na ito na tinitiyak ang pangmatagalang pagiging epektibo at ganap na kaligtasan. Ikasiyam na bahagi, masikreto sa pagpapanatiling mapagiging epektibo at pag-iwas sa mga pagkakamali kapag gumagamit na castor oil. Ang castor oil ay isang natural na pansuportang paraan, ngunit upang mapanatili ang mabenepisyo nito, kailangan mo ng tamang diskarte at isang malinaw na plano. Pagkatapos ng unang yugto ng gabi-gabing paggamit, maaari mong ayusin ang dalas sa 3 hanggang 4 na beses sa isang linggo upang maiwasan ang pagdepende at payagan ang iyong katawan na mapanatili ang balanse ng natural. Gayun din, laging itago ang langis sa isang tuyong lugar na malayo sa direktang sikat ng araw at mataas na temperatura dahil ang mga salik na ito ay maaring makasira sa kalidad nito at makabawas sa pagiging epektibo nito. Isang karaniwang pagkakamali ay ang paggamit ng sobrang langis sa pag-asang mas mabilis ang resulta. Sa katotohanan, isang maliit na halaga lamang ang sapat upang maabsorb at gumana ng epektibo kapag sinamahan ng banayad na masahe.
Dapat mo ring bantayan ang anumang reaksyon sa balat. Kung lumitaw ang iritasyon o hindi pangkaraniwang pagbabago, itigil ang paggamit nito at kumonsulta sa iyong doktor. Kapag pinananatili ng maayos, ang castor oil ay maaaring maging bahagi ng isang napapanatiling routine sa pangangalaga ng katawan na tumutulong sa iyo na protektahan at mapahusay ang kalusugang sekswal habang sumusuporta rin sa maraming iba pang aspeto ng pangkalahatang kagalingan. Mahal kong kaibigan, napagdaanan natin ang buong paglalakbay sa pagtuklas ng castor oil mula sa mekanismo ng pagkilos nito at mga partikular na benepisyo hanggang sa paraan ng paggamit na suportado ng agham, mga pag-iingat sa kaligtasan at mga estratehiya para sa pangmatagalang resulta. Ito ay hindi isang agarang solusyon, ngunit isang banayad at tuloy-tuloy na ugali na tumutulong na mapabuti ang sirkulasyon ng dugo, mapanatili ang pagkalastiko ng tissue, palakasin ang sensitivity ng nerve, at alagaan ang balat sa mga sensitibong bahagi. Higit sa lahat, kapag isinama sa isang malusog na dieta, regular na ehersisyo, at pana-panahong health check-up, ang ugali na ito ay maaring maging isang mahalagang bahagi ng iyong pangkalahatang plano sa proteksyon sa kalusugan, lalo na pagkatapos ng edad 60. Kung nahanap mong kapaki-pakinabang ang impormasyon sa video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga pinakakatiwalaang tip na batay sa agham tungkol sa kalusugan ng mga lalaki sa mga susunod na video. Naway magkaroon kang mabuting kalusugan, pangmatagalang sigla, at kagalakan sa pagtamasa ng bawat sandaling buhay. Magkita-kita tayo sa susunod na video.